Good morning mga ka-farmers. Welcome to Boris and Amor TV. Ito po tayo, morning routine. Bisitahin po natin ang ating munting halamanan sa likod. Ito na po ang status ng ating sitaw. Ito po, oh, nagbibigay na ng maraming bunga. Patuloy na bulaklak at bunga. Ayan po. Oh. Hi ma! Good morning! Tingnan niyo po ang ating munting taniman sa likod, oh. Puno na. Bibiyahe na po ito, oh. Kaliwat kanan ay punuan na. Silipin po natin. Ang ating po mga talong ay halos kahit ko na po, oh. Nagbibigay na naman po ng mga bulaklak at ito po ay inaulanan ngani. Ayan po ngayon, nagabulaklakan na naman ulit. Medyo mainit po ang panahon ngayon, oh. Ayan po, maghapon ito mainit. Ito na po ang status ng ating mga gulayan sa likod bahay. Kaharvest pa po ni tatay. Pakita ko po mamaya sa inyo yung mga na-harvest niya. Ito po, may mga bees, pollinator sa ating mga sitaw. Ayan. Ayan po kung tawagin ay bubuyog din sa Marinduque yan. Ang lalago na po ng ating sitaw. Oh. Nakakatuwang pagbasda na. At ito po ang namimiss ko na, itong pipino. Ayan, kahapon po ay ginawan ko ng trellis yan. At mataas na po kasi, oh. Simula po din ay nagdagdag na tayo ng isang layer ulit sa taas. At maganda po ang tubo, oh. Ang gaganda ng talbos ng kuha natin, oh, pipino. Sana magtuloy-tuloy. Sinyalis na malalaking puno, masaka malulusog sila. Ay, yung iba po nagabulaklak na, oh. Ayan po ang bulaklak nila. Kailangan na bulaklak po nila yung mga panglalaki pa, oh. Ayan, ganyang bulaklak po yung lalaki pa. Malamang sumunod na po yung mga girls. Where are you, girls?
Ayan. Ayan po ang babae, oh. Ayan, oh. Ayan, wow, good news. Yun na po ang mga babaeng bulaklak. Alaga-alaga lang po tayo at magbibigay din ng bunga yan. Tara po, silipin natin yung mga na-harvest na ni tatay. Yung sobra-sobra pong harvest namin dito ay nagiging pera rin. Nabenta rin po ni tatay yung sobra. So may extra income din ang aking airpot. Pabayaan na po natin si tatay doon. May marami naman pong kunon, supplier, buyer ni tatay. Tingnan po natin yung na-harvest na ni tatay. Umalis na lang po at may lakad na maaga. Nag-harvest lang po yun. Ito po ang na-harvest niya ngayong umaga. Puno po yung timba, oh. Apaw. Sitaw. Dami na pong nabigay, oh. Bunga. Saka mga talong. Ay, nagpangkagat yung ligha. Neri ligha, neri. Matinding kumapit. Nangunguyapit. Ito po, oh. Ang ganda ng talong, oh. Wow. Tutuwa din niya dalhin ni tatay nito. Tsaka panggulay po namin mamaya.
Tara po, uwi na po tayo dun sa ating bahay. Ang layo. Sa mahal po ng ulam ngayon. Ay, malaking katipiran na po itong ating na-harvest na panggulay. Every 2 days po ang harvest natin. Mga alaga po natin. Ha. Ayan pa, si Daisy at si Kyoto.
Lungkot na naman si Kyoto.
Ayan na po ang ating harvest ngayong umaga. Salamat sa mga blessings. Thanks for watching, guys. And please subscribe or